Hi guys! Ayan, lalabas na naman si Dora. <laughs> Lalabas na naman kami ni Daddy Dada. Ayan, dahil ngayon lang konting-konting time na tumila ang ulan, lalabas kami guys kasi kailangan naming bumili ng additional na krudo para sa aming generator kasi twenty-seven hours nang walang kuryente at hanggang mamayang gabi pa ang scheduled brownout dito sa amin. Eh, syempre, baha-baha na rin sa paligid at red rainfall warning pa po kami. Bibili rin ulit kami ng mga pagkain. Tingnan namin kung makarating kami ng Robinsons o kung saan man kami makaabot ng mga talipapa. Ayan guys, samahan po ninyo kami. Sana hindi kami abutan ulit ng ulan. <laughs>
Ayan po yung mga ano, nakaparada pa yung mga motor.
Ayan na, andyan pa rin yung mga motor, nakaparada pa rin dito kasi sobrang lalim na ng paligid. Pero baka sakaling low tide, eh bumaba naman yung tubig doon sa kanto. Ayan, samahan niyo po kami. Ayan yung mga motor. Yung ilog, tingnan natin kung bumaba. Ah, hindi pa rin naman. Ah, bumaba ng konti. Huwag mo na <laughs> ilapit ang tricycle. Natatakot ako eh.
Parang ano eh.
Ayan, oh.
Wala nang apaw, kahapon na apaw kahapon.
Hindi na siya umaapaw kasi yung doon sa kabilang ilog, kita na yung mga palayan.
Pero malalim pa rin. Pero malalim pa rin.
Pero malalim pa rin kung magtuloy-tuloy pa rin ang buhos ng malakas na ulan. Medyo nakakatakot pa rin talaga guys. Ayan. Ayun, oh. Medyo bumabaw na ng konti. Dito wala na rin yung yung umaagos kahapon. Medyo okay-okay na. Nakikita na dito, oh. May mga kalapati. Oh. Mga naligaw na kalapati.
Ano ba? Ito may bukid naman mga taga, kung meron.
Ayan. Wala naman tayo mga kalapati sa kapitbahayan, ah.
Hindi yan.
Mga naligaw na kalapati yan dahil sa bag sa ulan.
Galing ka pa naman. Malay daw, yun, si Tatang inabot ng baha.
Yung
Kung yung inabot daw ng bahay ko.
o, tinat yung nagtatanong po kung inabot ng baha yung mga palayan ni Tatang. Hindi naman po. Ayan po.
Ay, naman dahil kalapati oh.
Ayun. Ang dami nga kalapati. Naligaw yan sila isang grupo.
Ay, hindi ito kalapati. Ito yung talaga.
Tagak. Ay, ibang klaseng ibon, ano?
Naligaw.
Ayan, dito-dito na lang po yung mga baha. Hindi masyado. Kasi si Dalaman nga nakatawid na, nakabili ng tubig. Sabi namin tatawid din kami.
Kung hapon, ano?
Ito kasi kahapon, bahang-baha yung paglabas namin. Medyo okay naman ngayon.
Kung siya nga kung okay sa rice mill, kakarami sa rice mill.
Ayan. Subukan po namin pumunta ng Robinsons kasi ang Robinsons naman po ay hindi sa kabayanan. Dito lang siya gawin sa baya, sa Barangay Labangan. Bago yon mag-shop nila Dada. Bago makarating sa shop nila Dada, ay doon banda sa shop nila Dada, doon talaga yung napakalalim ng baha. Kaya titingnan namin baka sakaling meron sa Robinsons. Kasi doon kasi guys, may mga karning ba, manok. Kahit paano may mga ulam. Dito kasi sa mga talipapa, sarado sila ngayon. Kaya syempre, wala rin naman sigurong naku nakuhang mga ano, mga delivery sa kanila. Eh yung Robinsons may mga freezer kasi yon. Kaya syempre kahit na tag-ulan,
Dito na, ng daan.
makakapag ano sila, makakapag-stock. Ay, eto na pala yung ulan ka, yung kahapon. Ayan, eto na yung baha kahapon na sobrang lalim. Hindi na masyado ngayon. Ayan, ayan guys. Nakikita naman. Ayan, kaya na, passable ng tricycle.
Kaya ano lang, yung ulo lang.
Oh, medyo mababaw-babaw na ng konti.
Ako malalim na.
Kahapon sobrang lalim. Nung hinatid mo nga si Tatang, ano, sobrang lalim na.
Tapos na, napaisan eh.
Ayan, oh, kahapon muntik nang na ano si Daddy D eh. Yan, syempre pagkatapos ng baha, makikita ang sangkatutak na basurang itinapon ng mga tao. <laughs> Yan, si Cap. <laughs> Si Cap. Syempre, ang working captain, maaga pa lang, naglilibot na. Yan na. Ang mga basura nga daw na itinatapon natin ay babalik din sa atin someday. Ayan, okay na dito sa bukid nila Jassel. Hindi na rin masyadong baha. Nakatanaw na rin. Kaya lang nakakalungkot kasi may mga anihin na dito, guys. Malapit ng anihin. Talagang malaking damage din. Yung sa papa ni Jassel kasi malapit ng anihin yon.
Ito yung ilog na pinakamalaki rin dito, na pinagmumula ng malaking baha doon kila Mister Nice Guy. Itong Pinamanaan River, Pinamanaan Bridge. Mababaw na siya ngayon. Kaya malamang mababaw na rin doon kila Mister Nice Guy, kahit paano. Passable na. Ayan, hinto muna kami kasi salubong na naman namin yung ulan. Ayos si Daddy din ng kanyang trapal. Oh. Uh, mabasa. Hirap nang magkasakit. May mga nasasalubong na kaming mga tricycle. Ayan. May mga motor. Baka passable na yung doon sa may area nila ng shop ni Dada. Baka wala na. Baka umupa na yung baha. Mukhang wala na, Dad. Yung school na pinagtuturuan ko, guys. Kahapon, bahang-baha. Bahang-baha. Ito kasi ay sakop din ng area na medyo bahain. Ito yung part ng area na yan. Ayun yung school. Ah, ito baha pa. Baha pa. Dandahan. Baha pa pala. Ito yung area kasi ng school. Papasok doon sa school namin. Medyo baha pa. Pero hindi na masyadong malalim. Kayang-kaya na. Ito guys, yung area ng school. So baha pa rin doon sa may school. Ito na malapit yung area nila Dada. Hindi pa mala doon pa pala sa unahan.
Ako, mukhang malalim pa ma, marami na kayo ito eh.
Ah, baka malalim pa nga. Ah, malalim pa, Dad. Huwag na tayo tumuloy.
Ha?
Four wheels lang, oh.
Ay, delikado.
Delikado, four wheels lang. Ano, hindi kaya. Hindi pa kaya.
Ay, ito kami dito.
Baha pa po. Malalim pa talaga. Ayan, oh. Hindi pa kaya. Chariot yan. Kung chariot. Ayan, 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 ayan. Yan. Malalim pa.
Ay, ito pala yung malalim talaga oh.
Malalim pa po. Ayan, malalim pa.
Malalim talaga.
Malalim?
Malalim.
Saan? Malalim pa. Dumadaan sila pero Pag umulan mamaya, baka delikado. Ayan o, dumadaan yung isang tricycle. Dad, malalim, wag na.
Kaya pagsama lang na.
Sobrang lalim oh, yun doon oh.
<laughs> Dami na kahinto doon, oh.
Saka ayun oh, mga four wheels lang na malalaki yan eh. Ayan, bahang-baha pa po. Doon sa may area yan papunta sa may shop nila Dada.
Kaya naman ng iba, kaso mahirap ay pagsapalaran dyan, madali ka dyan.
Kinakaya naman ng iba, kaya lang mahirap na ipagsa... Ayan oh, inaano nila. Dito kasi bungad pa lang yan. Eh, bandan dun sa may part ng kila Dada na shop. Ano na yon? Yun yung pinakamalalim na area oh. Ayun oh. Ay, kalahati nga Dad oh.
Yung mga malalaki kaya.
Wag na, wag na lang.
Sabi ko lang.
Robinsons na lang kami. Ayan, Robinsons na lang po kami. At dito kami bibili ng krudo.
Sarado.
Ay, sarado. <laughs> Malalim ba naman? Malalim, sarado. Ayan. Ayan po kasi.
Dito ang kabayan.
Sarado. Bibili kasi sana kami ng mga pet food sa bayan at saka syempre doon sa palengke. Sa bagay, baka medyo baha din doon sa palengke. Bibili sana kami ng dog food. Kasi wala nang pagkain yung mga tabiboy ni Tatak, saka si Dover. Sila kasi yung masiselan. <laughs> Kailangan ng dog food. Eh, ilang araw kasi na grabe yung ulan. Supposed to be kasi kahapon talaga yung palengke day namin. Eh, kasi nagkataon. Ayan, dito kami sa Robinsons. Pa rin dito sa harapan, pero kaya naman. At least sa Robinsons, mataas naman yung area. Ayan. Ayan guys, bigo kami sa bayan. Hindi kakayanin. Mahirap nang ipagsapalaran ang ating tricycle. Abayan ang aming service for life. Ang hirap-hirap masiraan. Ayan. Dito muna kami mag-groceries na lang sa Robinsons. At least nakaabot kami dito. Maraming pagkain dito <laughs> guys. Ito ang mga itsura namin. <laughs> Mga, mga nakatsinelas lang kami ni Daddy D. Kasi syempre, baha naman. Ayan, pasok na kami sa loob. Ayan, salamat na lang at nagkaroon kami dito ng isang supermarket na bukas, umulan man o umaraw. <laughs> Katulad noon sa Metro Manila, sa Robinson Supermarket din talaga kami. Wah! Love ang Robinsons, eh, no? Ayan. Iwan muna natin ang payong. Ayan, si Daddy D.
Bakit ako lagi pinipicturean mo?
<laughs> Si Daddy D.
Ikaw, ikaw ang vlogger ah.
<laughs> Si Daddy D. Hindi, kita naman ako dito, oo.
Tanggalin mo yan ah.
Kita ako dito sa mukha.
Ano ba bibilin?
<laughs> Nakalabas na sana ako, guys. Naiwan ko yung aking payong sa loob. Siyempre, hindi pwedeng iwanan ng payong. <laughs> Nakalabas na kami ni Daddy D. Hindi pwedeng maiwan ang payong. Ayan. Dadaan kami ng talipapa kasi nakabili kami ng baboy. Ayan. Oh. Wala pang isang kilo yon guys. Medyo mahal ang baboy talaga ngayon dito sa amin. Kasi galing pa yon ng Batangas. Iba pang mga karatig na area dahil nga may A S F dito. At dumadaan pa sa mahabang proseso yon. Kina-quarantine pa yung mga baboy ng ilang araw pagdadating dito. Bago yun katayin. Kaya sobrang laki ng gastos. Kaya malaki rin yung presyo ng baboy ngayon dito. Tuwan-tuwa naman kami kasi syempre nakakamiss din yung baboy. Puro kami manok. Bibili kami sa talipapa ng pansahog sa sinigang. Ayan, bili si Daddy din ng malunggay pandesal. Favorite din namin yan eh. Ayan, oh, bili tayo para meron tayong makain-kain. Umuulan na naman kasi. Bili kaming krudo for our genset. Saka ito po. At merong baboy doon, te.
Saan? Sa Robinson?
Doon sa Robinson. Kaya nakabili kami. Pero medyo mahal. Okay lang. three forty?
Oh,
three eighty?
Ano? Sa palengke yata.
four hundred. four hundred na halos.
Sa palengke, three forty yata.
forty.
Tapos ito ang pangsigang natin, sampalok. Gusto ko tong sampalok na tunay.
Sariwa, sariwa, no? Sarap.
Tapos sili. Saka kaming sili. May kamatis ako doon, Dad, no? Saka may okra pa din ako doon. Okay na yan. Gusto mo ng rongrong, Dad?
Bili ka eh.
Ha? Mamaya na daw yan. Mamaya na daw.
Isang ano, yung medyo, yung mga hinog niya.
Hinog na lahat yan. Pintas na eh.
Maaga pa kayo ng ano.
Walang lansones. Tanghali na nga. Medyo tanghali na kasi kanina grabe pa yung ulan.
Sobra.
Ayan.
Mapula-pula. Ma hindi pa matamis yung ano.
Daanan sana namin guys si Tatang. Pauwi na kasi kami galing dito sa Talipapa. Daanan sana namin si Tatang sa kanila. Aba talagang ano, hindi makakali. Pumunta na pala sa bahay. Ito na talaga sa bukid. Yung bukid talaga ang buhay ni Tatang kahit may bagyo talaga pumupunta doon. Ayan, pauwi na kami. Tingnan natin kung bumaba na yung tubig doon kanina. Medyo hupa na rin. Humupa na. Ayan, konting-konti na lang yung tubig dito. Ayan guys, oh. Ayan na, konti na lang. Yun.
Madalas tayong binabayo ng mga unos sa buhay, binabaha ng mga pasakit, sinusubok at hinahampas ng mga suliranin. Minsan, kay hirap nang sumalungat sa malakas na ihip ng hangin, kay hirap din namang magpatangay na lang sa malakas na agos dahil kung saan-saan tayo nasusuot. Ano't anuman ang ating mga nararanasan at napagdadaanan sa buhay, kapit lang, kapit pa.